Yun mga katams, mga tropa pips na. Dahil sa na-fake booking ako ngayong gabi na to. Balik kakauwi ko lang. Mag-aalauna na. So na-fake booking ako kanina. Yung libre ko banda doon sa may area 8. Eh, hindi nasagot sa chat. Hindi ko matawagan kasi nga mali yung number na, kulang yung number na binigay niya sa Panda. Eh, hindi ko naman pwede ibalik to kasi konti na lang ibabayad sa akin ni Panda, baka 5 piso lang. So, 182 siya ang halaga niya. So, ginawa ko yung nabunuhan ko na lang. So, ngayon samahan niyo ako. Imumukbang natin to. Itong abono ko. So, ito siya. Abono to, abono. Ayan. Nakalagay sa resibo na to. Meron siyang crispy chicken fillet ala king. So, ayan. Crispy, ano makikita nyo. Crispy chicken fillet ala king at burger McDo solo. So, bubuksan natin. Sinamahan ko na rin ng gatas. Continuous video to. Oh, nagising anak ko. Oh, sama ka rito. Sasama ko na yung anak ko sa mukbang. Hindi ka pa natutulog? Umupo ka dyan. Ayun. Magmumukbang kami dalawa. Mag-ama. Bubuksan ko to. Continuous video to ah. Hindi ko edit. Buksan ko to. Eh. Hawakan mo muna, baka mahulog. Hindi, hawakan mo dito sa may. Yan, hawakan mo. Ito yung anak ko. Pauwi ko lang para mabawasan yung sama ng loob natin. Imumukbang natin to. Crispy chicken fillet burger McDo. Burger McDo ba? Oh, ito. Ito natin. Oh, ito. Crispy chicken fillet. Yan. Crispy chicken fillet ang laman niya. At may burger McDo nga. So, ito. Ito yung burger McDo. Burger McDo. So, kakainin namin dalawa. Ano gusto mo? Burger McDo o chicken crispy fillet? Burger na lang sa'yo? Ayan. Itong resibo niya. Ito ko sa inyo. Sa'yo yung burger. Sa akin crispy chicken fillet. Oh, hawakan mo yan. Akin ang gatas pa matapon pa. So, kakainin namin to. Ngayon. Pababa ko lang yung camera. Konti. Para makita niyo. Yan. Magmumukbang tayo ngayon. Ang content natin. Mukbang. Para mapakinabangan natin. Mailagay natin sa YT channel natin. Ang content natin.
Oh, ready na. Kainin mo na yan. Pakita mo sa camera kinakain mo. Oh, kinakain niya. Ayun, nakikita nyo ah. Minumukbang niya na anak ko. Gising siya. Ito naman yung kanin. Kanin ko. Kanin niya. Kanin. Wow! Gatas muna ako. Hindi ko na gamitin ito. Ito na lang kutsara. Hindi ko pala nahalo to. Mukbang na lang. Mukbangin natin ang abono sa Panda. Mga katams, sa Tropa Pips. Tama daw siya. Sarap kaya to. Ito nakatikim nito. Crispy chicken anak niyo. Pili. Actually, pinost ko to. Gusto ko sana ibenta kaso walang nag-PM eh. Kaya, mukbangin na lang natin. Mukhang masarap. Masarap naman siya. Sarap. Mukbang. ABUNO to, 182. Ah, sabi gatas. Sarap matulog nito. Mamaya. Sarap ng abono. Dati nga nag-abono ko. Kulang-kulang 800 eh. Ito, 182 lang. Kagabi pala, abono na naman ako, 200. Buti na lang, naibenta ko siya. Ito kasi, wala yung mga tropa doon na bumibili. Kaya di ko naibenta. Kumita ako 600, nabawasan ng 200 kasi 182. Kumita ako 600, 400 na. Basta sa'yo? Basta sa anak ko. Pakita mo sa camera. Kumita? Okay mo. Ah, kain na anak ko. Sabi gatas. Sarap matulog, no? Lasa ng abono. Masarap naman.
Masarap naman siya yung chicken fillet. Alaking. Palaban sa abono. Hindi lang mahirap pag may abono. Sa either kainin mo o ibenta mo. Pag di mo na ibenta, siyempre kakainin mo. Kaya yun, kinain ko na lang, hindi ko na ibenta. Plus gatas. Wraps mga katams at tropa pips. Wala na, ubos na. Ang mukbang natin. Hindi naman natin pwede kainin to. Papel na to. Ayun, salamat sa iyo pagsama sa akin. Sana sa mga mo-order, sana totoo, hindi mga fake book. Kasi kawawa naman yung mga rider talaga. Abono yun. Ganito ginagawa namin. Kapag abono kami, kinakain namin pag di namin maibenta. Kaya ito, ganun talaga. 600 kinita ko. Abono ang 182. Bawasan, di ba? Kainin na lang natin. Natin magagawa, kasama sa trabaho to. So yun, salamat sa inyo and maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel natin. And ciao.
Ciao.
God bless.
God bless.